Hello guys, ito pala yung nahuli natin guys. Diyan. Diyan ko tinira guys. Kumakain sila ng bunga dyan. Dalawa sana to guys, kaso lumipad yung kasama nito. Doon sa kabila. Doon. Kaya isa lang yung nahuli natin. Tapos di na lumapit yung kasama nito guys. Siguro natakot sa putok. Sige guys, standby lang guys. So guys, ito pala yung pangalawang huli natin. Yung una alimokon. Ito pangalawa, yung ano, tukmo, yung pula. Diyan natin tira sa ano guys, niyog. Ibabaw guys. Diyan tayo sa ibaba nagtago. So ano guys, standby lang. Update na lang ko kayo mamaya pag may huli naman tayo. Pasensya kayo guys kasi di ko ma ano ma videohan bawat tira kasi iisa lang yung ano cellphone gamit natin. Yung cellphone na ginagamit natin guys, ito yung ano pang connect natin ito sa speaker. So paano guys, tambay lang. So guys, so ayan guys, update na tayo sa ating huli guys. Ah, bali nadagdagan yung ano guys, yung kuha natin. Ito yung kanina guys, dalawa. Saka isang ito. Pagka tatlo na sila guys, dalawang alimokon, saka tukmo, yung pula. So dyan pala natin nakuha guys. Yan guys. Dyan. Kaya yung speaker natin doon sa ano, lapit sa puno ng niyog. So ano guys, ah, standby lang. Hello guys, ah, pauwi na pala tayo guys. Bali apat yung nakuha natin. Yan, apat, apat lahat yan guys. Itong tukmo, saka dalawang alimokon, saka may nakuha akong ano guys, ah, kurukutok. Ah, guys, samahan ko samahan nyo ko guys. Andun guys, yung speaker natin guys. Diyan ko tinira guys, ibabaw guys. Kunin natin guys. Ito. Daming ano nito. Tawag nito. Yung ah, makasugat to guys. Ah, dito lang yun.
Dito lang yung nahulog guys. Hanapin pa natin guys kung saan laglag. Basta alam ko dito lang yun. Hirap hanapin guys. Magkakulay kasi sila ng ano, ng dahon na tuyo. Saan kaya yun? Hindi makita guys. Diyan ko yan ano, tinira sa ibabaw. Damo, dami kasing ano guys. Ang tawag sa inyo nito. Yung matulis yung ano, puno, yung ano niya, makasugat. Ayun. Hindi ko makita. Basta alam ko dito lang yun eh. Nahulog. Nakita kong balahibo guys. Ayun guys. Ayun pala. Ayun guys. Yun. Yung balahibo niya guys. Yung nakita ko. Ah. Yun. Hmm, bandang gilid tinamaan. Dito. Diyan ko kasi tinira yan guys eh. Ibabaw. Ito pang apat natin guys. Madalang na yung ibon dito guys. Simula ng nakagawa ako ng ganyan guys. Halos maubos ng ibon dito sa dito. Araw-araw kasi akong hunting. Yung ibang eh, hindi ko na ma, ano, ma-videohan. So paano guys, uwi muna tayo guys. Salamat sa panonood guys. God bless inyong lahat.